Hello everyone! Mega love shout out sa inyong lahat guys. Magluluto na naman tayo tayo ng banana cue. So ito na yun guys, yung banana cue natin. Hahaluin natin. Malapit na siya maluto. At kumapit yung sugar natin doon sa ating banana. At pagkatapos nito, ating tutuhugin guys ang ating banana cue. Yan. Halo ng halo lang tayo guys hanggang sa maluto na siya guys, hanggang sa kumapit ang asukal natin guys. So ayan lang natin. So ayan guys, kapit na kapit na yung sugar sa banana natin o sa saging natin. Kaya nga kailangan make it sure natin guys na talagang lutong-luto yung ating sugar para kapit na kapit siya doon sa saging or sa banana natin natin guys. So ayan o, kapit na kapit na po yung asukal guys, hindi na po ito matatanggal pag ating ay tutuhugin ito. Uh, mga ilang minuto na lang guys, ano na yun siya, matatapos na at maluluto't kumakapit ng ating sugar dito sa ating banana. So ayan guys, ngayon since na okay na itong ating, ating uh, asukal guys, kapit na kapit na siya guys, patay natin yung apoy natin guys. Saka natin siya ilalagay sa banana cue stick. Ayan. So kuha tayo ng ating banana cue stick guys para tutuhugin natin siya guys. And, and then ito naman ang ating banana cue stick guys. So ito, kita nyo na ito guys. Tuhugin natin yan siya dyan. So ayan na guys, tutuhugin na natin siya guys, isa-isa. Ayan. Ingat lang tayo na hindi mapaso. So ganyan lang, ganyan ang ating ito guys, banana cue. So tutuhugin na natin siya hanggang sa matapos. Same thing lang din guys, gagawin natin. So ayan. Lagay lang natin muna natin yan guys para mag ano, mag-drain yung mantika para tumulo. So this is it guys. Patapos na tayo magtuhog ng ating banana cue guys sa stick. Yan.
So, yan guys. Tapos na siya guys. This is our finished product. Yan. Natuhog na natin guys. I-drain lang natin siya. So, this is it. Ayan guys. Yan. Shout out sa inyong lahat guys. Kung bago lang kayo sa aking channel, please don't forget to subscribe. Click the bell notification button para updated kayo sa ating mga bagong videos na i-upload. Yan, ready to serve na to ang ating banana cue guys. Bibinda natin sa labas. Ayun, what's up, what's up guys. Thank you for watching. See you my next vlog. Bye bye. Paalam.